Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Pinoy, asenso tayo, Asenso Pinoy!
Ako si Adelaida Pimentel Bugayong, ang may-ari ng Aling Piling Inuyat ng Gerona Tarlac. Pinangalan ko sa business namin ng Aling Piling kasi sinanay yung Aling Piling. Nagsimula pa to noong 1980s pa. Actually, bata pa kami, meron na kaming ganitong na nakikita. Yun ang hanap buhay ng parents ko noon. So, noong 1980s, nagpagawa na ako ng pagawahan para kay nanay ko. Ang produkto namin kasi pure sugar cane. Wala kaming ibang inahalo, talagang sugar cane lang siya. Ang pagpaprocess nito, lulutuin namin within 3 hours. Pananim namin yung mga tubo. Galing sa farm talaga. Tapos yung mga kapag kulang naman yung tubo namin, meron namang may-ari ng mga farm na nagtatanim, doon na nilalagay sa amin, kinukuha namin, kami nang bumibili ng mga tubo nila. Yun po yung source ng raw mat namin. Health benefits nito kasi all natural, so mas healthy than sa refined sugar. Tapos, antioxidant pa din po itong inuyat namin. Sa mga panahon na ito, kailangan natin kasi mga healthy product. So, ipinagmamalaki ko or 100% na healthy product itong sugarcane product namin. Ito po ang ano namin, 150. So, murang-mura po, 500 ml po ito. Meron kami pang maliit kasi marami dito nagbibigay ay yung mga pagbigay ng mga ikakasal. Ito ang binibigay nila kung minsan nag-order sila sa amin. Ano lang to, 60 pesos lang. Ito naman po yung Panocha cubes. Pwede itong ano ma'am, sa coffee. Parang pang-asukal. Itong inuyat namin, pwedeng ilagay doon sa panluto ng adobo, humba, mas healthy. Ito din po yung gamit ng mga diabetic person. Imbes na refined sugar, mas healthy na itong gagamitin yung mga diabetic person dyan.
Kung ang hanap mo ay gawang Tarlac, kagaya ng Aling Piling Inuyat, you may explore the Komunidad Store.
Ang komunidad po ay nabuo ito dahil sa pagtutulungan ng ating local government of Tarlac at ang DemCoop at ang ating DTI. So nakaisip po kami na kailangan natin dito sa Tarlac nang magkaroon ng isang store kung saan makikita lahat ng produkto ng Tarlac. Dito po sa komunidad, makikita nyo po dito ang mga produkto na gawa sa mushroom. At meron din po tayo ditong mga bayong na mga bags. Dito nyo rin po sila makikita. At yung mga made of bamboo.
Mga sasakyan na hinulma na isang jeep, isang scooter, dito niyo po yan matatagpuan. At marami pa po tayo ditong mga produkto na gawa po talagang Tarlac.
Actually kasi mahirap talaga pumasok sa bagong negosyo, no? Tingnan mo muna yung mga customer mo, kung anong kailangan nila. Not unlike kung sa akin kasi naka-put up na, saka wala kaming kagaya na produkto. Kaya yung mga ibang magpapa-business ngayon, so isurvey na lang muna yung mga pwesto, yung area kung talagang kailangan ng produkto na. Saka pag gagawa ka ng business mo, dapat may knowledge ka sa tatayo mong business. Nagpapasalamat ako sa DTI, mga government ano namin, na tumulong na hanggang ngayon ay patuloy na ginagabayan kami ng DTI, PCEDO, itong DEM family namin. Para makontak niyo po yung meron kaming Facebook account, Aling Piling Inuyat Manufacturing at saka Aida Pimentel Bugayong.
Iniimbitahan ko po kayo, Kapinoy, na bumisita dito sa aming store sa komunidad. Matatagpuan po ito dito sa Capitol Center, sa ground floor po. Lahat po ng produkto ng Tarlac ay makikita niyo po dito. At kasama rin po natin dito si Ma'am Aida ng Aling Piling's.
Ako si Aida Pimentel Bugayong, Asenso kaPinoy.